Yan mga idol, oh. Ayun po yung dalawa, oh. Hindi po gumagawa. Napakasipag po yung dalawa na yan. Yan, yan idol, hanggang doon. Dudugtong ko doon idol sa may kamutihan ko na yun, ayun. Tiyaga-tiyaga lang para kahit papaano eh meron tayong mabunot pagka aanihin na. Yan, mga idol, oh. Masarap to isuman pagka nakaani na eh. Ayan idol, ayan. Yan ang aking mga anak. Katulong ko ngayon mga idol. Tsaka asawa ko yan. Yun pa yung dalawa kong anak na napakasipag lumilim. Laging nasa lilim mga idol, ayun oh. Thank you mga idol. Ingat kayo lahat.